Well, good morning, good afternoon, and good evening wherever you are. Well, dito na naman ako, sila Coachella. Well, ito ang buhay namin sa Ireland. Kapag ganitong weekend, nasa labas kami to make some groceries or lalabas lang, pupunta sa mall, unwind kasi stressful ang trabaho. Para naman kahit papaano is makapag relax-relax ka din. And of course, dito, ito sa Liffey Valley to. And isa to sa mga common destinations na pinupuntahan namin dito kapag alam mo na, kapag gusto mo lang mag-ikot-ikot, kung may gusto kang gawin or gusto kong may makitang bago, for motivation, inspiration, or minsan talagang wala ka lang talagang magawa, gusto mo lang talagang lumabas. Parang ganun din tayo sa Pinas. Minsan kung saan-saan lang tayo pumupunta just to unwind, to chillax. Alam mo na, iba't ibang coping mechanisms. So tara, gala muna tayo sa loob.
Walang electronics dito eh. Wala na yung 60 oh.
Wala na.
Grabe. Wala.
Ba't ba ang dilim nitong ano na to? Eto naman, syempre, grocery time kapag ganitong weekend, day off. Andito kami ngayon sa Euro-Asia. Dito na may mga Asian items. Kaya hindi ka naman nahuhuli or hindi mo naman talaga ganun magki-crave sa Filipino foods kasi meron naman talagang available dito. And of course, ikot-ikot muna tayo.
Sinigang mix? Will you check nga doon?
Doon. Ano yung sa ano, Asian? Ito ba yun? Coconut. Magic cakes. Para sa miso.
Oo, i-ano mo lang yung babawad mo lang, tapos lalagay mo lang sa soup tapos.
May bigas pa tayo?
Meron pa? Tokwa dito.
Tokwa?
Oo, gusto mo tokwa?
He just gone to find something else.
Ano nga po?
Wala. Bumili na kami nito. Para makapag-buko juice from time to time naman din for health.
Mama, 25 yata ito eh.
Ha?
25, 2, 4, 6. Yeah.
Ano na talaga, Daddy?
Yeah. So I think it's
<laughs> O ayan, pupunta naman kami ngayon sa another store kasi syempre hindi mo nga makuha siya sa isang lugar kaya may tendency you hop in and hop out and go to another place para makumpleto mo yung ingredients na kailangan mo kapag magluluto ka or mga other necessities na wala sa isang store, di ba? Gawain din naman natin yun, di ba? And ngayon, actually, habang nagbabiyahe kami dito, ang ganda ng aming music background. Kaso lang ang YouTube is so strict sa copyright infringement. Parang hindi ka na talaga makapagpatugtog talaga ng kung anong gusto mo. Yung iba naman, yung mga antipo ng nagki-claim, pero ewan ko na lang ha. So ayan, tinanggal ko na lang yung music background para happy-happy na silang lahat. O ayan, andito naman kami ngayon sa Lidl. Ayan, ito talaga yung grocery namin na malapit sa bahay. So ito talaga may convenience and comfort na anytime pwede lang kaming tumakbo. <laughs> Hindi dahil sa hindi nagbayad, kundi tumakbo pa uwi sa bahay. Kasi ang lapit lang niya sa amin. So eto, takbo-takbo muna tayo. I mean, ikot-ikot muna tayo sa loob kung ano pang mga kailangan. O ayan, baka makopyright pa ako nito ha. Ako na ang kumakanta. And him na lang to ha. <laughs> Ha ha ha. O ayan ha, option pa ako niyan ha. Copyright pa more. Kasi nga, andito kami because you cannot get everything in one stop. Sometimes you have to go from one place after another. Shout out nga pala para sa mga pamilya namin sa Pinas, kay tatay, kay nanay, kay mama, kay daddy dyan. Hello, how are you? Sa aming mga kapatid, of course, sa aming mga cutie pie na mga pamangkin.
Hi! Congratulations nga pala sa aking pamangkin dyan na ikakasal na. You know who you are. And of course, kanino pa ba? Of course, sa aking mga paboritong mga maliliit, mga kaapu-apuhan. Wow, may apo na ako talaga. Kay Kian, kay Pio, and kay Bella Bell. Different flavors. And ito, masarap to sa biscuit. Soft cheese.
Walnut pieces, walnut mayo, and cream. Ano pa dito? Cheese and cheese milk. Orange. Try. Try. Okay, itong bizcocho. Ay, hindi. Yung puto seko. Uy, may nagbukas na, oh. Ito. Kabili ako nito. Hindi ko pa siya nakakain. Try ko mamaya. Ito too much sweet. Very sweet. As in, very sweet. Try ko na rin to. Okay siya, masarap siya. Pero hindi ko siya ganun kapet. Pistachio with milk chocolate. Sarap kasi ng pistachio sa spread. Sa ice cream. Hindi ko sinabi, wala ko siya. Nougat. Ang matigas na nougat.
Ito masarap to. Umulit na ako nito. Masarap siya kapag nanonood ka ng movie. Masarap niyang ano. Masarap niyang kutkutin. Ito ay, hindi ko siya mabasa. At hindi ko din alam kung anong lasa niya. Or different flavors of nougats. Last ko itong nakain nung bata pa ako. Ang tigas kasi. Dito yata ako nabungi.
Uy, ang laki naman nito. Ito ba ito? Teka, hindi ko siya mabuhat. Uy, yun na siya, yun na siya. Shortcut tayo dito. Masyadong traffic dyan. Shortcut tayo dito. Andun na si Happy. Magluluto daw siya ng buttered shrimp. Kaya naghahanap siya ng kanyang butter. Yan lang. Gawin tayo. Madami na kaming nadaanan today. Nagko-complete-complete na lang kami ng mga ingredients at mga pangangailangan namin. Alam mo yung parang ganun. Uy, ay papa, ito. Masarap kaya to. Ito pa oh.
Sige.
Bibili ka ba ng ano? Na, ay, magro-roast chicken ka?
Akala ko ba mag-ano ka?
Ay, oo, hindi. Sa susunod, sa susunod.
May roast, hindi, may roast chicken ako dali. Roast chicken ko.
Iyan ba yun pa? Yung peri-peri sauce o yung wala yung garlic?
Tama, hindi to. Dito sauce, marinate lang to eh.
Eh, hindi siya yung sauce. Marinate lang siya.
Hindi to sauce eh. Marinate lang to eh.
Naku, kapag nakita mo yung Nando's na sauce nila sa ano, yung garlic, no? Siguro sa Tesco meron yun. Andito kasi kami sa Lidl. Wala na. Wala na. Hindi pala siya yung sauce na yun. Hindi siya yung sausawan?
Basahin mo to.
Ano yan? Ano to? Peri-peri sauce.
Tingnan natin dito sa may bami.
Medium peri-peri sauce. Baka masawsawan to. Hindi lang sinabi. Keep refrigerated. Consume within 4 weeks. Sausawan kaya to. Kasi next time dapat sabihin for marinate or for dip. Tingin ko lang sausawan siya. Pero sabi ng mister ko baka daw pang marinate siya. Ang sarap ng ano yun, ng Nando's sauce. Lalo na yung garlic sauce nila. Spicy pero kayang-kaya.
Me? Sorry. <laughs> Yeah.
Yung sausawan kapag nag-roast chicken si Happy.
Mag-roast chicken ako ngayon.
Yeah.
Pati, ano, buttered ano.
Sa susunod na ano, oo, di, basta pag nag-roast chicken ka na, yan ang sausawan natin, try natin yan. Ay, nakakaantok actually. Maulan kasi siya ngayon.
Baba yan.
Yeah.
So, kailangan kunin. Ano ko nga kung may baon pang ano.
Uwi na. Nanonood na ako ng movie kong pinost ko kanina. At maulan-ulan siya.
Ang gamitin natin yung brown rice?
Ngayon?
Oo.
Para saan?
Ha?
Anong timpla mo doon? Na may turmeric? Parang paella? Ganon?
Hindi, lulutuin ko na yung ano. Ba't gusto mo ba?